Anim na classroom para sa halos tatlong libong estudyante sa isang paaralan sa Cavite. Isa lang yan sa mga problema ang sasalubong sa pagsisimula ng klase sa mga pampublikong paaralan sa Lunes. Kaya mismong Education Department, aminadong kailangan na ng tulong ng pribadong sektor. Nakatutok si Mark Salazar.
Ito ang Ciudad Nuevo de Naic Elementary School sa Naic, Cavite. Huling araw nila ngayon ng enrollment at umaabot na sa two thousand eight hundred eighty-seven ang kanilang enrollees. Pero paano kaya magkakasya ang mga bata sa aanim lang na classrooms na meron sa kakarampot na five hundred square meters nilang campus? Ito na dapat ang pinakahuling classroom sa pasilyo na ito, pero dahil hindi nga sapat, kailangan nilang humanap na espasyo at nakahanap nga naman sila sa pababang ito. Karagdagang espasyo para sa mga klase pa na kailangan nilang punan. Ang tawag nila dito, baby bus. Baby bus dahil tingnan nyo naman, korting bus, pati pagkakasalansan ng mga upuan ay parang bus. Pero ang espasyo na ito ay kailangang mag-house ng anim na pung learners sa bawat klase. Eh fifty lang ang upuan. So yung mga sosobra na wala ng uh, sariling upuan, eh dito na lang, uupo dito. Basta magkasya lang sila at mairaos ang kanilang klase. Malayo na sa ideal twenty-five to forty-five student per class ang kanilang sixty per class ratio. Yan ay sa kabila ng three shifting na sila at may dalawang araw na modular ang mga bata. Di bali ng walang library, walang clinic, guidance office o canteen. Ang dalawang tent classroom na ito ay uh, dalawa sa apat na improvised na classroom na ginawa ng paaralan para pagkasyahin yung kanilang mga estudyante. Masyadong raw yung classroom na ito. Nakita nyo naman, uh, ang nandito lang ay buhangin. At saka syempre, ang mahalaga lang naman, meron silang uh, blackboard at mga upuan. Pero ang pinakamalaking challenge dito ay pag ganitong tag-ulan. Dahil tumutulo daw ito, kita naman ng mga butas, oh. At uh, umaangge yung ulan. Kaya marami daw na eksena rito habang nagkaklase, nakapayong ang mga bata.
Kahit masikip, mahirap, kailangan magtiis para makatapos ang mga anak namin.
Namangha ang mga dayuhang volunteer sa Brigada Eskwela na sa kabila ng lahat, excited pa rin ang mga bata sa balik eskwela.
Kahit mahirap ang situation nila, like, sobrang humble talaga. Um, sobrang masaya sila sa kahit anong situation.
Kahit like mahirap, they make the best of it. Masaya sa Filipino people.
Uh, always.
Sinubukan naming makapanayam ang mga opisyal ng eskwelahan pero wala raw silang clearance para magpa-interview. Pero anila, nagkaganito ang sitwasyon dahil lumobo raw ang populasyon ng Naic Cavite dahil sa mga relocation sites na itinayo sa kanilang bayan. Sa buong bansa, mahigit one hundred sixty-five thousand ang classroom backlog. Dahil dito, five point one million na estudyante ang tinatawag na aisle learners o yung walang sariling armchair dahil singit lang sa classroom.
Number one, yung budget na binibigay ho sa amin.
Mm.
Pangalawa ho, yung dahil lumalakas ho yung mga bagyo, yung mga kalamidad, mas maraming nasisira. Pangatlo, yung aging o yung pagluluma ng mga ibang silid-aralan. Pang-apat, yung paglaki po ng ating populasyon. So yun, lahat yun ay factor kung bakit lumalaki yung agwat ng ating uh, uh, student-to-classroom ratio.
Sa nakalipas na limang taon, eight hundred forty-seven classrooms lang ang naitayo o twelve percent lang ng target.
Ilang taon bago natin matapos yung secretary?
Ang calculation namin, fifty-five years. Kasi lumalaki yung cost of construction, tapos uh, uh, lumalaki din yung ating populasyon.
Aminado ang DepEd, kailangan na ng tulong ng pribadong sektor para matugunan ang labis na kakulangan sa classrooms.
Pero meron tayong proposal sa ilalim po ng uh, uh, liderato po ni Pangulong Bongbong na mag-public-private partnership kasi hindi nga kakayanin nung uh, inaalat ng gobyerno. So, kumbaga, uutang ho tayo tapos ililist natin from the private sector. Uh, it's a form of P P P o public-private partnership para yung kahit yung isang daang libo maumpisahan natin dito sa ilalim ng termino ni Pangulong Bongbong.
Sa Mangaldan National High School naman sa Pangasinan, upuan naman ang problema. Naghahabol sila hanggang kanina para i-repair ang dalawang daang upuan na gagamitin sa Lunes.
Sa ngayon po, uh, meron na po tayong kakulangan sa upuan pero mga sira lang naman po yon na po pwede naman pong ayusin.
Problema rin sa maraming eskwelahan ang sapat at malinis na palikuran. Sa usapin naman ng teacher backlog, ipinagmamalaki ng DepEd na kung noong twenty twenty-three, ninety thousand ang kulang na teacher, ngayon thirty thousand na lang daw. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, nakatutok twenty-four Oras.